Francine Diaz trending ang TikTok video at umabot na nga ng two hundred thousand views. Talaga nga namang pag si Francine Diaz na ang nag-upload ng TikTok video ay agad nga talaga itong nagte-trending sa TikTok dahil sa ganda nga nito. Narito nga ang TikTok video na umani ng maraming papuri mula sa mga fans.
Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me?
Isang sign nga raw ba ito na kapag in love ay pala-post na ang isang tao? But ang ganda pa rin kahit nakawaki. Sobrang ganda pa rin kahit anong gawin mo, ang ganda mo. Ayon pa sa isang post ay she can be hot, silly and pretty at the same time. Ang ganda hoy, sipag mag-upload. Talaga nga namang umani nga ito ng maraming komento at nagte-trending na nga sa social media.